Guys, yung grocery dito. good morning guys, Grocery muna kami guys, Dito na kami guys, sa aming service guys, Mainit. Mainit kasi Kaya hindi kami lang. Dito yung driver namin Yung service Kaya Dito kami ya. ngayon

Oh, pahitot kami. Guys, dito yung dadaanan ko pag naglalakad ako, yung maralang yung sasakyan. Uh, uh, Nanapit na rin sa Grand Mall. Mabilis lang. 3 minutes lang sa sasakyan. Pero pag naglagat ka, 20 minutes. Ayan, uh, dyan na. Oh, Grand Mall na. Oh. Uh, Grand Mall butay ng isda guys sige na lang tayong karne guys baka hindi maganda sa katawan talaga yun kailangan natin isda at gulay uh, namin bili tayo guys ayan ako. abang ba kami ng parking ayan guys dito na kami bumaba na kami sa aming sasakyan papunta na kami sa grand mall Welcome to Grand Mall. Malaki yung Grand Mall guys. Yan. yung Asian City guys. Yung mga yun. pasok na kami guys. Okay. Ah bro, Mamaya ulit guys. Mamaya ulit. Pasok na muna kami. Para makapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapap Guys yang berusia itu, hah? tertingkarik, tarik. Ganda, uh, <tellan> juga. yang eh, no? oh, <tellan> yang Supot lang. Tuloy na tayo guys. Papunta na tayo sa ating sasakyan. Ating sasakyan. Ayun o. Oh, yung trupa natin. Ayun na. Ah. Sumakay na. Ayun. Guys, di ba? Busy dito guys. Marahin na namili. noyong ano yung pinamila natin yung Grand Mall okay wala ayan na guys yung ating napamili guys siyempre hindi nawawala yung ating mga gulay dyan at saka itong ating suka tuyo yun naman talaga ang kasangkapan sa ating pagluluto Pumili pala ako dito guys ng isda rin tilapia o sarap tong prito guys o di kaya adubo Ayan guys, salamat pala sa suporta nyo lagi. Sa walang sabang so suporta. Ayan, di ba? Sa so, mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, Hatagboy, at saka palo na rin sa Facebook page, Hatagboy rin, sa Alden Banks. Okay? Ayan na guys, uh, pa -uwi na kami. Dahil papasok pa ngayang hapon. Hindi mo naman buhay sa so, dyan, ibang bansa guys Starty lang para maraos sa kahirapan Sa mga nagbabalak mo dyan Ang ibang bansa Try nyo para masubukan nyo Kung anong buhay talaga ka ka mayroon kami dito At saka Para ma-experience nyo rin Kung paano mag-budget pera hirap sa trabaho, pressure, kasama-sama nga lahat. Kasama okay. nga talaga sa buhayan. Okay. Kaya, train nyo guys para malaman. Maraming maraming salamat.